Natakot. Ito, explain ko lang, no? Kung minsan ang isang tao kung bakit nag-aalangan magpagamot, kasi yan po yung mga mangko na pumipigil. Pinipigilan ka, no? Ang ano ko sa iyo, tutulungan kita, tulungan mo po ang sarili mo. Okay? Sige po. Pa. Isa ka rin po sa ano eh. Isa ka rin sa papatayin eh. Nakabilang ka rin eh. Pero mas nauna si tatay. Kasi
Kaya po pala natatakot si Tita Mars.
panay tingin ako sa kanya eh.
Kaya ka pala natatakot. Opo.
Opo.
Nakabilang daw.
Kaya pala natatakot si Tita Mars. Nakabilang sa mamamatay.
O, ito po tingnan nyo. Sakit doktor? Pikit. Pikit. Ah. Oh, sorry, tumunog. Wala. Oh, alam mo, pinipiga ko. Oh, bakit piniga ko na hindi pa sumasakit? Ibig sabihin po, wala kang sakit, doktor, no? Demonyo.
Ah.
Ayan po yung demonyo.
Ah. Ah.
Puh! Ayan ang demonyo.
Ah.
Ito naman po yung kulam. Kabilang din po siya. Satur, Arepo, Tenet, Opera Rota. Puh!
Ah.
Pwede makausap. Pwede. Ha? Aalisin mo nilagay mo rito. Aalisin mo. Aalisin mo. Sumagot ka lang. Hindi? Hindi mo aalisin? Ba't hindi mo aalisin? Ba't nagagalit ka? Ha?
Ah.
Aalisin mo. Sagot!
Apo.
Opo. Inggit, galit. Alis sa dalawa lang.
Ah.
Inggit o galit? Tinatanong lang kita. Ha? Inggit?
Apo.
Opo, o alisin mo yan. Sige, baklas.
Apo.
Baklas! Sige pa, tanggalin mo lahat yan ha.
Apo.
Tanggalin mo ha. Huwag kang umiiyak sa akin. Sige, baklasin yan.
Apo.
Nakapatay kayo ng tao. Sige.
Kilala po namin.
Kabilang ba to sa papatay mo?
Hindi na po. Hindi po.
Huwag mo ko niloloko.
Opo.
Sige, baklas, baklas. Sige pa. May mga ano sir, papaliwanag ko rin no, may mga mangkukulam na ano man mangyari, hindi magbibitaw ng pangalan. May mga ganyan po talaga. Meron naman na natatakot sa kakayahan ng manggagamot at talagang siya sabi yung tunay na pangalan.
Ah! Ano yan?
Tama? Ha?
Apo!
Sige, baklasin mo yan. Sige pa. Ay! Nagagalit ka sa akin? Oh. Pinapalis ko lang nilagay mo. Magagalit ka sa akin? Ha?
Hindi!
Oh. Inyo, oh. Di ba? Yan ba yung mustrahin na si ate to? Oh, iba. Di ba? Ibig sabihin, pumasok po. No? Huwag ka nagagalit sa akin, ha?
Apa! Muna po!
Oh. Sige, baklasin mo yan. Papatayin kita, hayop ka.
Apo!
Sino malakas sa atin?
Ikaw! Ikaw!
Oh, tingnan niyo po. Ganyan ba yung inaasal nito nung hindi pa nakapasok? O hindi. Ibig sabihin po, positive na pumasok.
Opo.
Sige, tanggalin mo.
Tanggalin mo. Oh.
Nagalit kaya sa atin yan? Loko yung galit na galit na.
Kapitbahay?
Hindi!
Hindi.
Hindi!
Malayo.
Hindi!
Malayo ka lang.
Apo!
Sige, tanggalin mo.
Bakit kaya kami tinitira?
Sige pa. Sige pa. Sige pa. Baklas. Sige pa. O, ulitin ko, inggit galit. Inggit.
Ah, galit!
Galit na galit. Ah, bakit ka nagagalit sa kanila? Dahil? Dahil?
Mayayabang!
Ha?
Mayayabang!
O, mayayabang daw.
Sabi, ay, sinabi. Sabi na mayabang daw.
O. Bawal po yung bata. Sorry, hindi ko na ano yung isa.
Ay, bro, yung bata.
Sige, baka sumali sa kanila eh.
Aba, aba, aba.
Sige, hindi ko natin makokontrol.
Ay, mga bata.
Oh, galit ka.
Apa?
Dahil?
Mayayabang!
Mayayabang. Bakit mayayabang? Pinatay nyo na yung tao.
Sa inyo pa rin po ba siya?
Dahil sa mayabang. Pwede malaman taga saan ka. Sige, hindi kita pahirapan. O, kasunduan. Hindi ko anin to. Taga saan ka? Taga saan? Pwede? Hindi.
Hindi po eh.
Bakit? Bakit? Ah, apat na napatay mo ah. Ah, dito lang din. Apat na.
Ah!
Tama?
Apa!
Oo. Panglima si tatay. Ah.
Sino po
Apa!
Oh, bakit?
kaya yan? Taga dito lang din.
Oh, taga rito ka lang. Oh, ulitin ko.
Po!
Anong pangalan mo? Sige na, sabihin mo na. Sige na.
Ah! Aray, aray, masakit na po.
Hindi pwede.
Parang awa niyo na po.
Ba't hindi pwedeng sabihin?
Opo. Opo.
Wag, bakit?
Huwag na po.
Bakit nga?
Tatanggalin ko na po.
Handa kang mamatay? Ha?
Hindi na po. Hindi po.
Handa kang mamatay? O humingi ng tawad sa kanila bago kita katayin.
Hindi po. Patawad. Patawad sa inyo.
Dahil, sabi mo!
Mayabang sila. Patawad.
Humingi ng tawad, tapos sasabihin mo mayabang sila?
Patawad.
Ha?
Hindi po.
Minsan nakakasalamuha mo ba sila? Minsan? Minsan?
Apo! Opo!
Minsan pumupunta ka rito. Ah.
Apo! Apo!
Sige, baklas, baklas. Sige, tanggalin mo lahat.
Apo!
O, doon ka lang.
Walang hiya ako.
Opo!
O, hindi ko na ano yung pangalan mo.
Opo!
Ha? Pero yayariin kita, hayop ka.
Opo!
Hindi ako natakot sa'yo. Baklas, baklas! Kahit saan tayo, wala akong pakialam sa maiiwan mo na.
Opo!
Ilan anak mo? Ilan?
Apat!
Apat, apat.
Apat!
Ilan anak nito? Ha?
Opo!
Ilan yung may asawang anak mo? Ilan?
Opo!
Ilan pala? Ilan yung may asawang mong anak?
Ah, lahat sila!
Lahat na sila?
Lahat po, opo.
Ah, okay. Sige, baklas, baklas.
Ah, malaki na.
Baklas. Ibig sabihin po, tinatanong ko lang para may clue kayo.
Opo.
No? Yung anak niyong apat, may mga asawa na.
May mga asawa na po.
Opo. O sige, baklas. Kahit saan tayo, ha?
Po.
<coughs> Sige pa.
Nagpahawak namin sa
Nangyayari din po yan ngayon sa kanya po. Nangyayari din po sa kanya yan.
Kahit ano niyo po, nangyari po yan. Sige pa, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Meron nga akong ginamot ng ano eh, ng Pangasinan eh. Pinuntahan pa nila eh.
Wala na po.
Yung gumawa eh.
Wala na po.
Wala na.
Wala na po.
O, sabihin mo sa kanila, anong dapat?
Patawad sa ginawa namin.
Sa? Ganun lang.
Oo, marami po.
Opo, patawad.
Marami nga ho sila.
Namin? Bakit namin?
Ngayon, o pasensyahan tayo ha.
Opo. Opo. Sincere.
Papatayin kita. Ha?
Opo.
Nagkaintindihan?
Opo.
Wala akong pakialam sa maiiwan.
Isa rin po siya.